tamang tama nga ang gagawin ni Alden Richards kung sakali mang aamin siya at ang pag-amin niyang kay Maine Mendoza ay ang talagang inaabangan ng mga tao, mga publiko at lalong lalo na ang mga true-blooded Nation kahit pa nga alam ni na ang mga pasikot-sikot at relasyon na tunay ni Maine Mendoza at Alden D. Charles ay matagal na rin namang hinahanap ng Aldam Nation ang gagawing pag-amin ni Alden Richards kay Maine Mendoza dahil nga naman mahalaga ito kahit alam pa ang tulay na relasyon ikailangan din merong kumpirmasyon ng sagayon ay eh makawala na ito sa mga pambabash at panghihiya ng mga bashers lalong lalo na ang mga wala namang alam talaga sa tunay na relasyon ni Main Mendoza at Alden Richards kaya nga dahil dito kaya hindi na makaporma ang buong Alden Nation dahil ang laging bukang bibig ng mga bashers nila ay ang pag-amin na gagawin ni Mainlendo sa at Arden Church ay hanggang ngayon ay hindi pa nangyayari ang talagang pinanghawakan ng buong Aldam Nation ay ang mga real na real na resibo na kahit kailan ay hindi pwedeng i-deny ng mga bashers dahil ito ay talagang magpapatotoo sa kanilang tunay na relasyon lalong lalo na dati pa lamang ay ginagawa na ni Alden Richards at Maine Mendoza ang mga ganitong kalakaran talagang magka merong nangyayari sa kanila na isang mga mahalagang pangyayari sa buhay nila ay talagang sa so, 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 social media nila ito idinadaan lalong lalo na ang usong-uso pang twitter dati na talagang kung magsagutan si Maine Mendoza at Alden Richards ay talagang mahahalata mo ang kanilang tunay na relasyon at kahit kailanman ay hindi na ito mababago pa dahil kay Alden na rin mismo nang galing na talagang tunay ang nararamdaman niya kay Ming Mendoza at walang halo itong biro at hindi ito scripted na sinasabi ng mga bashers ni Ming Mendoza at Alden Richards katulad ng Sakali Serge dahil ang kasal nila ay totoong nangyari sa publiko at ito ay hindi kasama sa script na pinalalabas ng mga bashers kaya talagang alam mo kung paano nila sirain si Maine Mendoza at Alden Richards, Charles Kahit napakarami ng resibo ang nakikita nila dito ay hindi nila ma na tunay ang nararamdaman ni Maine Mendoza at Alden Richards Charles sa isa't isa Makakatulong nga sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards Charles kung sila ay aamin Kahit pa nasa gitna ng kontrobersya kung mga ginagawa nila ngayon kung matatandaan nyo ay talagang ginagawa naman ito ni Alden Richards dati pa lang at talagang hindi siya nagpapatalo sa mga bashers lahat talaga ay sinasagot niya ng makatotohanan at walang pagsisinungaling ganyan talaga ang mga galaw ni Alden Richards hanggang ngayon kaya naman talagang marami ang humahanga sa kanya hindi lang ang mga kasamahan niya ngunit sa mga larangan ng movie industry at kahit saan pa pati ang mga Aldab Nation at iba't ibang mga pandom ay talagang tuluyan pa rin ang paghanga sa kanya dahil nga naman napakamagalang nito na sa iisang tao lamang ay sisirain siya kaya dapat ay maging matalino ang mga Pilipino lalong-lalo na ang Alden Nation dahil kinakapitan lang neto. ay isa lamang si Alden Lichas ay umaasa sa mga fans niya kaya dapat ay huwag hayaan na iisang tao lamang ang sumira kay Alden Richards at Maine Mendoza na alam naman natin na kaya nagagawa lang ito ay hindi kasi pinapansin ni Alden Richards at Maine Mendoza ang ganitong klaseng mga bashers lalong lalo na at wala naman silang makukuha dito. Ang mahalaga dito ay ang talagang nararambanan nila sa isa't isa at kahit kailanman ay hindi na ito mababago pa. Napaka-successful nga ng ginawang movie ngayon ni Alden Richards ngunit nasasadlak naman ito sa mga napakaraming pangbabatikos. Nariyan ang fans ng mga Katniel, particularly ang fans ni Daniel Padilla na talaga namang kung ano-ano ang pinagsasabi pagdating kay Alden Richards at kahit nga si Maine Mendoza ay nakakaladkad na rito. Parang ang mga walang pinag-aralan kung batikusin nila si Alden Richards lalong lalo na ang pagbibigay nito ng mga masasama na mga pananalita at nadadamay pa si Maine Mendoza. Alam naman kasi natin ang tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit bakit daw pumapayag si Alden Richards na maging ganon ang kinalabasan ng kanilang movie ni Catherine Bernardo? Napakarami kasi ang tumaas ang kilay dito. Lalong lalo na ang mga bashers. Ngunit ang mga fans naman ni Alden Richards at ni Catherine Bernardo ay walang nakita ditong masama bagamat ibang iba ito sa ipinakita nila sa unang yugto ng Hello Love Goodbye ay talagang katakataka na talagang sobrang nag level up ang ginawa nila dito sa Hello Love Again kaya nga naman nadamay na rin si Main Mendoza sa ginawang ito ni Aldan Richards ngunit all in all Napakaganda ng pag-arte ni Alden Richards dito kung ang talent ang pag-uusapan. Talagang kilala naman kasi natin dati pa si Alden Richards ay isa talagang napakagaling na aktor. At dito nga ay talagang walang makakatalo sa kanya pagdating sa mga aktingan. Kung matatandaan nyo ay ganyan-ganyan din ang mga galawan ni Maine Mendoza noon na nagsisimula pa lamang siya kung matatandaan nyo ay talagang wala namang experience sa pag arty si Maine Mendoza dati ngunit talagang napakaganda at hinangaan si Maine Mendoza sa mga aktingan niya sa kaliserye sa mga pag-iyak niya talaga ng may luha Diyan mo talaga malalaman ang pagkatalento ni Min Mendoza at Alden Richards. Sana nga ay hindi sila madamay sa ayaw awayan ng mga Katniel fans lalong lalo ang mga pagbabangayan ng fans ni Katrin Bernardo at Daniel Padilla dahil para kay Alden Richards ay isa lamang itong trabaho at kailanman ay hindi-hindi niya bibigyan ng panahon o liligawan man lang si Catherine Bernardo dahil alam naman natin na ang tingin lang naman talaga ni Alden Richards kay Kathleen ay isang kaibigan o isang kapatid kahit nga lumabas na ang mga balibalita at mga fake news na hindi raw si Min Mendoza at Alden Richards at wala daw silang relasyon hindi pa rin natitinag ang buong Aldab Nation ipinaglalaban pa rin na talagang nagsasama si Min Mendoza at Alden Richards. Ang patunay dito ang hindi pagsasalita ni Alden Richards. Dahil bakit daw hindi ito dinideny ni Alden Richards? Ang duda nila, hindi na basta-basta papauto si Alden Richards sa mga humahawak sa kanya. Hindi tulad ni Min na marami ang kasawat sa mga sarswela. Nandito ang kanyang management ang kanyang mga kaibigan at ang kanyang mga kapamilya. Hindi tulad ni Alden Richards, ang problema lamang ay ang kanyang network. Kaya malamang ay hindi nagaanong kakontrolado ng kanyang network si Alden Richards. At tandaan natin, nagagawa na ni Alden Richards ang kanyang gusto sa kanyang network. Ngunit pagdating sa pagpasok niya sa itulaga ay hindi niya magawa ito dahil hindi naman kontrolado ito ng kanyang network may sarili itong desisyon para sa kanilang dalawa ni Maine Mendoza. Ngunit hindi pa rin nasisiraan ng loob ang buong ADN. Ay magsasama pa rin ito sa isang show o kaya ay sa isang movie. Dahil alam naman natin na si Maine Mendoza ay gusto pa rin naman makipagpartner kay Alden Richards. Kaya imposibleng hindi sila pwedeng magsama nito sa mga TV shows o kaya sa movie.